Nabalot ng matinding dalamhati ang mag-asawang Arnel at Rosel Manalo matapos bawian ng buhay ang kanilang anak na si Raymart Manalo, 17 anyos, matapos makuryente noong araw mismo ng Biyernes Santo sa Purok Cacao, Sitio Tigo, Barangay Barurao 2 sa bayang ito. Ayon sa mga magulang, hindi matanggap ng kanilang pamilya ang sinapit ng binatilyo.
Itong Biyernes Santo to, sir, natabo, ay bata ko aga pa sa kwarto niya, siya lang mag-isa, gapangape. Tapos pagkape na, mag-charge niya ka cellphone. Tapos nung pagsaksak ko sa outlet, ang isa nakasilod ng gang, ang isa wala, nakapta niya. Amo to, nakuryente siya. Tapos pagka nangape man siya, naula tong kape na. Basta tong pitsil nga sa lamisa may tubig, nasa lapay niya. Di, hasta naigda na lang siya, basa ang tubig ang ano, simento. Kudog na kudog na siya. Ti ang manghod niya, tabangan tani siya, ti hasta manghod niya nakuryente, na nagbalik, kabalik pa.
Okay.
Survive pa. Ti ano, bata ko ang manghod niya, ibunot ang ano, ang wire, extension wire sa saksakan. Amo to na daw nakasurvive man siya. Oo, sir, nadala na sa ospital. Gisakay ko sa tricycle ko, pakadto sa SKDH.
Okay.
Tapos sa pag-abot dito, gi-revive siya, gi-pump ng duga niya. Basta pila ka abot 30 minutes, wala na gid. Hindi makaya ka doktor.
Okay.
Tapos ito, nagsiling sa akon doktor nga wala na, wala na, tay. Amo to. Subo man eh. Hindi ko dati madawat. Kuya, ako, hindi ko matanggap yung nga wala ko sa amon. Langga, langga, love na love na, love na namon ni mama na na.
Sobra gid kasakit, DJ Dayan, kay nga first ko siya nga bata. <laughs> Perti gid kasakit kay pag-anak ko sa iya, tanan nga love, ihatag ko gid na sa iya. Tapos, siyempre, kay alagaan mo halin sang gamay hanggang magdako. Tapos sa point nga to, hindi ko gina-expect nga mawala na siya sa akon. Kag sa pila lang ka segundo, gikuha na siya sang Ginoo sa amon. Tapos, siya na na ang akon nga timpang sa balay. Siya na ang tigluto sang sud-an namon. Pag busy ako, maghambal siya sa akon, "Ma, ako na magluto sang sud-an." Magluto siya sang merienda. Tapos ginatagaan niya mga manghod niya.
Usang time nga to nga natabo sa iya. Ang iya lang mga manghod ang ginalambing niya bago matabo to nga time. Sige niya kadugsing ang mga manghod niya, tapos ginapahibi niya ang amon nga bunso. Kay amo na gali tong sign nga biyaan na niya kami. Ang hindi ko malipatan sa iya, ang bonding namon sa pagluto. Every time nga may makita siya nga gusto nga menu, ipaluto niya na, lutuon niya. Bago siya magtilaw sa iya niluto, ako anay ang patilawon niya sa giluto niya.
Sa gitna ng kanilang pagdadalamhati, ibinahagi ni Ginang Rosel na dalawang beses pang na-cardiac arrest si Raymart bago ito tuluyang binawian ng buhay. Hindi umano nila inaasahang magdiriwang sila ng mahal na araw sa gitna ng sigaw at iyakan, imbis na katahimikan at panalangin. Ngayon, panay na lamang luha ang kapalit ng pagkawala ng anak nilang masiyahin at puno ng pangarap. Lubos ang hinagpis ng pamilya Manalo sa hindi inaasahang trahedya.
Bilang guro, sa pagkakilala ko kay JJ, siya ay isang batang mabait, masunurin, palakaibigan, may katalinuhan din, at na-perfect niya ang attendance simula grade 7 hanggang grade 10. So, alam ko, very responsible na bata si JJ at bilang kuya at panganay na anak ng aming kabatch. Oo, si JJ ay mahilig sa pageantry, lalo na pag may mga search or mga intrams. Katunayan, nung grade 10 siya sa school, kasali siya sa male category for Mr. and Miss Intramural ng Purikay High School. Maging pag senior high school niya sa West Celebes, ganun din naman. Although hindi niya nakuha ang pinaka mataas na pwesto, alam ko mahilig siya at nasisiyahan siya sa ganitong patimpalak.
Ang kuryente ay mahalagang kaagapay sa araw-araw, ngunit maaari rin itong maging mapanganib kapag hindi ginamit ng tama. Naway maging maingat tayo sa bawat gamit nito upang hindi humantong sa anumang insidente, lalo na sa trahedyang maaring magdulot ng pagkasawi. Sa wastong kaalaman at pag-iingat, maiwasan ang kapahamakan. In the heart of changing lives, ako po si Brigada Ian Alyon ng 91.3 Brigada News FM Libak, The Music and News Authority.